Good day mga utol, at nandito naman ang inyong lingkod na si Tito Rap. At tayo ngayon ay magpapagupit, kaya samahan niyo ako dito sa aking personal na barbero sa may Gigolo Barbershop. Dito nga pala ito matatagpuan sa may Mountain View, sa may Barangay Muzon, sa may bungad lang pagpasok nyo ng gate ng Mountain View nasa bandang kaliwa.
Ya, wala ko.
Liliko lang kayo sa may U-turn slot at makikita nyo na yung Gigolo Barbershop. Kung ikaw ay manggagaling sa Muzon, three kilometers ang layo from, siguro magkukonsume kayo ng oras na three to five minutes from Muzon hanggang dito. Walang problema sa customer dito kasi konti lang nagpapagupit sa kanya at konti lang nakakakilala.
Ya, pagupit ako ya.
Tanging mga malulupit lang ang nakakakilala sa kanya.
Batang ko muna.
Ito nga pala ako lagi nagpapagupit kay Kuya Gigolo.
Ay, pagupit.
Kilalang kilala niya na ako dito. Lahat ng kwento, lahat ng pusuyan ay narinig niya na mula sa akin. Sa halagang seventy pesos ay magagawa na ni Kuya ang mga pandiinan na gusto mong gupit na nagagawa mo sa halagang seventy pesos ay magagawa na ni Kuya ang mga pandiinan na gusto mong gupit tulad ng mga mala-impaktong basket fade, burst fade, na kamukha ng tropa mong babaero, pero yung medyo bad boy na kalbong brutal na gupit. Gupit yan si Kuya. Simpleng barbero pero lahat ng sikat na gupit ay kaya niyang gawin. Ito nga ay tapos niya na akong gupitan. Ayan ang ginawang gupit sa akin. Undercut nga pala yan with fade sa gilid. Siyempre medyo maangas na naman si Tito Rap. At hanggang dito na lang ang ating video. Ay.
Gigolo. Ay.